Dito ako ngayon sa Tondo General Hospital. Tondo Medical Center pala. Ayun. Para ano, ayan. Andyan yung kapatid ko ngayon. Ine-x-ray para sa sakit na leptospirosis. Leptospira. Mostly po ito ay galing sa ihi ng daga. At ang bakterya na to ay kailangan nito ng matinding gamutan ng mga antibiotics. Sintomas, lalagnat, masakit ang kalamnan, lalo na yung likod ng mga binti, nanginginig, kumbaga sa English nagchi-chill, nagpapantal, nagkakaroon ng pantal sa balat, yung mata, namumula o naninilaw na mata. Yung ihi, pakonti ng pakonti. Saan maaaring pumasok ang bakterya? Maaaring sa balat, sa mga bukas na sugat, sa mata, maaaring sa bubong o sa ululod, pag tingala mo, babagsak sa iyong mata yung tubig. Sa ilong, maaaring malanghap mo ito sa tirahan ng mga daga o kaya sa inyong bodega na pinamahayan ng daga. Sa bibig, maaaring sa paggamit nyo ng kutsara, plato, baso na kontaminado ng ihi ng daga. Maaari din itong makuha sa kontaminadong tubig. It is a dangerous disease. Opo, napakadelikado po nito pag napabayaan. Kidney and liver disease. Bato at atay ang pinupuntirya ng bakterya na Leptospira. Akala ko sa tag-ulan lang po nakukuha ito. Hindi po pala. Kahit anong panahon po pala ay maaari kang magkaroon ng leptospirosis. Naririnig ko lang ito noon. Ngayon, isa na sa mahal namin sa buhay ay meron na nitong leptospirosis. At sana po makalabas na siya sa ospital sa lalong madaling panahon. Dagdag ko lang no, kung iinom kayo ng mga bottled o beer in can, siguraduhin nyo munang malinis o linisan nyo muna para sa safetyness ninyo para hindi pumasok ang bakteryang Leptospira. Paano maiwasan? Siguraduhin laging malinis ang kusina at tahanan upang hindi pamahayan ng mga daga. Albularyo o doktor? Para sa akin, mas maganda kung doktor dahil nung kunan ng dugo yung kapatid ko, may findings na siya na may leptospirosis. Alam niyo po kung albularyo, hindi kakayanin ng albularyo ang leptospirosis. Pag may findings na kayo na leptospirosis, magpagamot na kaagad sa doktor, hindi sa albularyo. Nagagamot o hindi?
Ito po ay nagagamot. Agapan nyo po lamang. Kaninang umaga lang, nasa ospital pa ako ng Tondo Medical Center. Ngayon, nandito na ako sa bahay, ini-edit ko na tong vlog na to. Sana maging aral sa atin na pag-ingatan ang mga ihi ng daga o yung Leptospira. At habang nandito nga ako sa Tondo Medical Center, pinagmasdan ko yung gate pass ko na ID.
Tondo Medical Center.
Pag wala ka nito, maaari kang masita rito sa ospital na ito. Kaya makabuting ingatan nyo to dahil may fine to na 200 pesos pag nawala nyo.
Nangawit na ako kaya umupo na ako. Nandito pala siya sa dialysis ano. Dialysis room. Akala ko x-ray. Mahirap dito sa ospital. Puro kumbaga makikita mo rito karamihan.
May sakit. Minsan hindi mo akalain na bigla kang mapupunta sa ospital eh. Pero kailangan talagang gampanan yung tungkulin mo bilang isang kapatid. Malaking tulong na rin kasi sa may sakit kung makikita nila tayo na sumusuporta sa kanila. Kumbaga para palakasin natin ang kanilang loob para gumaling sila kaagad sa kanilang karamdaman. Paalala po, no, ang Tondo Medical Center, kung galing kayo ng Blumentritt, ay nasa gawing kanan.